Okay guys, ito may overall tayo na karburador. Yan, pag nag-overall tayo ng karburador, talagang baklas lahat yan, yung karburador niya. Lahat ng mga jettings niya, yung laman niya sa loob, babaklasin natin lahat. Okay, tapos sabay na adjust ng barbula. Okay. Okay guys, general tune up po tayo. Yan, adjust ng barbula. Linis tayo ng air cleaner. Yan, dito, overall natin yung kanyang karburador. Lahat dito, bubuksan natin, papalit, ano natin lahat yan, lilinisin natin. Okay guys, yan, palit po tayo na general overall po tayo, baklas lahat, yung karburador, pati yung butterfly, tanggal, yan, nalis ko. Yan, lahat, lilinisin natin yan. Tapos separate natin yung mga rubber, yan, yung mga o-ring niya, para hindi maano sa gasolina. Okay, pagkatapos natin lininis sa gasolina, bubugay natin yan ng compressor para lahat ng mga butas ay mawala yung mga bara-bara. Okay? Okay guys, ganyan lamang po. Tapos ito, ibabalik ko yung dating slow jet niya. Ito, yung original. Kasi pinalitan nila ng local. Ito. Okay, tatanggalin na natin to. Yun. Ibabalik ko yung original. Ito yung lalagay natin. Okay, may number yan, 38. Ito. May number yan. Tapos, walang o-ring yung kanyang fuel air mixture. Lalagyan natin yan. Tapos may washer pa yan. Okay, may washer pa to na maliit. Lalagyan natin yan. Yan guys, napakadumi po ng karburador niya. Oh. Yan. Ayos, malinis na po siya lahat. No? Yan, hanggang sa loob. Yan. Talagang overall siya. Overall ng karburador. Tapos lilinisan ng gasolina. Ayan, bubugay na natin ang compressor yan. Yung mga butas-butas niyan, okay? Pati yung mga jettings niya, yan. Yan, lahat ng butas na yan. Yan, kailangan wala yan, mga walang bara yan, lahat. Okay guys, kapag naglinis po kayo ng karburador, separate nyo po yung mga o-ring niya para hindi po mamaga sa gasolina. Ito guys, yung o-ring, kasi wala tayong mabibili ng, meron namang mabibili ganito, pero kung may lighter ka, yung lighter, yan, pwede. Ito, may o-ring yan, ayun yung bilog. Yung kulay black. Kukunin natin yon. Tapos nakahanap din ako ng isang flat washer para dito yon sa kanyang fuel air mixture, yung area niya. Okay, yan. Yan, ganyan, dapat ganyan siya. Yan. Yan guys.
Yan guys, nag-adjust na tayo ng valve clearance dito. Okay, both side yan. 8 yan. Tapos yung kanyang valve cover ito, bubugayin natin ng compressor yan. Ito. Para yung mga butas, yan, yung mga butas na yan, mawala yung bara. Para maganda yung supply na langis sa mga barbula. Okay, ganito oh. Yan oh. Okay. Okay guys, magtotono tayo. Ipapasok ko muna to yung kanyang fuel air mixture. Yan, kapag pasok na, palabas naman. 2.5. Kalahati. 1 round. 1.5. 2 rounds. Yan. 2.5. Tapos dito tayo. Yan. Okay, yan na po. Yan na po yung kanyang andar. Yan na po yung kanyang pagtono. Yung area niya po ay nasa 2.5 rounds. Okay? Yan po.
Okay na naman.
Okay. Alright. Okay.
Okay. Kumbi.
Yan. Okay. Ayos.
Very good. Nice na naman.